<laughs> Baba. Good morning, mga loves.
Good morning, mga lala.
Nala holding hands nila.
Good morning, mga lalabs.
Pagkagaan lang yun.
<laughs> Nawan.
Gaan nagnaw.
Nawan ba yan? Ay, si Panungo dati, babe. <laughs>
Good morning, mga lalabs. Mauli na si Mimi karon gabi eh.
Nga nagis lala dari.
Yes. Dugay na sad mi magkatapad og balik og sleep ni baby love. No? Mingaw na dyan is baby. Mingaw na sa kong baby. Magmingaw na sa ko dito sa kasoy. Ha?
Me, you are strong.
Ito mang yummy da.
Ikaw sad no, dapat strong sad no.
Te. Te. Oh, te. Ay, kung i-appeal te na unsa ka pataka raman sa
Sa tibib si panungog.
<laughs>
gaan na nimo pataka ka sa video. Itarong sad ang video eh.
Ipakita siya. Hello, guys.
<laughs> Mana yung kulitan ni Ate Bib.
Igaro ra ba? Bala ka wala tikat palitag dikit ni siya.
Naughty.
Napay mga morning glory sa mata guys. Mapay pagmata.
<laughs> Wag pa magmata, guys. Na ami mga muta. <laughs>
<laughs> Muli na si Mimi later.
Muli na si Meme karon gabi eh, guys.
Dugay na si Mimi magkatapad balik. Asa ka gusto magkuan adto sa shop or dire? It's mga naong mga dol.
Dalawa pa ako ang isip ni.
Dalawa.
Dalawang isip.
<laughs> Dalawa pa imong isip. Nagduha-duha pa ka?
Nagdadalawang isip, sige dalawa ang isip.
Nagdadalawang isip pa siya. Mag-iisip pa siya kung saan.
Anong piliin ko? Dito sa shop.
Kuan, kung mudako na ka kanang adto na sa school dito, puli-puli no. Adto siya sa kasoy.
Yes.
Ha? Kina sa bakasyon dito po na.
Yes.
Tigom kwarta no. Di sig palit no. Para makatigom money no. Say buhaton para makatigom og kwarta.
Yes.
Dili magsig palit para makatigom, makasave no.
Pareho.
Di masig gastador. Sig palit anang mga walang kwenta. Hindi maka ayun na si palit ato makadaot sa mga katiyan-tiyan diha oy. Ha? Mga bas maayo pa mga biskwit.
Wala pa na ayo ang
Nara may sa sala matulog guys. Ah, sala sa terrace pirmi kay ayahay dari. Kay grabe man kainit ning lugar ah.
Na sa naaram sa terrace maghigdaan wa mi didto sa kwarto nila. Init.
Wala pa na ayo ang opera ni Mary, guys.
Ayo naman be.
Kana day tahi ni mo dire.
Ang tahi na di naman na mawa. <laughs> Forever naman ang tahian, di naman mawa lab.
Ikaw tayo unsa na tayo tiyan. Nanta.
Na ayaw.
Kaya mo nini.
Kagila.
Dako na kay si Baby Love, oh. Sana guys, pagikan tig cute na.
Dako na kay pero nagkaanam sa kapating.
Uy, kanam sa kuno kapating. Dagma bitaw da.
Nagkaanam sa kaigat.
Ang ingnan nga ay sige kiat. Ay sige kiat bibi kay malakaw na ta.
Kita di man sama di pakita mo sama.
So sige magdagan. Dagma noon lapad kayong kalsada, dagma pa. Ibong jud ko niya, nadadagma siya, nagdagan-dagan lang Ersa. Perti rang patagaw ay nakasabod.
No, tilo na piko.